Mo ni among gi-order sa online, guys. Asarol. Ato ning patistingan ni Mister, guys. O makamao ba siya mo gamit ani? Ha? Hello guys, good morning. Ana nang time guys, ni adto ko ni Ma'am Flor sayo. Pag ato na ko guys, wa man kon sila diha, pakuno sila manguli. So ni balik na lang po ko guys. Ni uli lang po ko dadyon kay wa man sila diha. Kahato dito sa Alicia ni guys, kay matud pa pista sa ilang family house guys. Mga tong tuwa sila didto. Oh, paday na ko ani guys, ni uli na lang kay gauwan-uwan pod. Ako nalabyan guys ang area nga kanunay hinluan ni Mister. Oh, mao ni siya guys. Og sawa madu guys, nakakita ko ni maong tanoma. Ambot og unsay nga nani guys. Nindot man kaayo tan-aw niyang buwak. Ba makaon ba ka ni o unsa ka ni siya? Antod guys, nilabay ko aning mao ni Kadena di Amor guys. Nindot kaayo siya tan-awon. Klase-klase ang kolor ani guys. Kani kay pink man ni, duna pud ni siya puti. Pero ako kakita sa puti pagkakaron. Mao ni siya Kadena di Amor. Nindot pud siya tan-awon guys kay gipa kapyut ra sa may labat. Dugay naman ni guys, pero wa gini siya moingon nga naundang ang bulak, kalingaw jud na siya mamuwak guys. May panahon ani guys nga arang buwakan ni siya. Karon kay ting-uwan man, murag na minus ang iyang buwak. Pero makalingaw sa mata guys. Kadena di Amor. Daghan ang di pud moangay ani guys kay matud pa kaputan kuno og daghan kuno.
Pila ra may sugilanon guys. Niabot na ko sa among balay.
Mo ni among gi-order sa online guys. Asarol.
Ato ning patistingan ni Mister, guys. O makamao ba siya mo gamit ani? Ha? Ato ipagamit ni Mister, guys, kay atong tan-aw kung unsa kahait ug unsay kuan ani, guys.
Ha?
Isa ni gikan day.
Ah, abi gini ko kay katijuang nga bill to aron.
Unsa?
Ha?
Ko kay baw.
Kinsa man ang bill?
Wani amuaw kila.
Belog tubig, kurente.
Pointe.
Oh.
Aga mo aday.
Okay baw.
To sawang amo. Ana ana adto, adto ba?
Ano pudugan to?
Uy, dili mo gud na lawmon tingali pagkakuana. La, di pa jud siya kamo mo gamit og kanang asarol, guys. <laughs>
Kinsa mo na?
Ora la gila mo na.
Dini angay nis Handig nga yuta dinis patag.
Ha? Yoy. Ang Mr. Ahong gi testingan ani, guys, og paggamit sa asarol, unsa ang paggamit. Di man ko kagamit, guys, kay ay hubag akong ngipon. Diyan naka-order man mi, guys, og kana bitong <laughs> para i hinlo ay among testingan ari, guys. Gamiton to namo sa bukid pero pagkakaron amo ning ani namo ni gamita. Testingan namo ni. Nara ang tanong, guys. Mo ni nakaingon sa kahubag sa akong ngipon. Ha? Nakatawa lang mo kung Mister. Di mo gud na siya mag-uuma, guys. Mananagat <laughs> man gud na siya. Anang ako ko nung tan-awon og makamao ba siya mogamit ana. Nganla man adto sa Mindanao og sabil pero diri sa kuan hala makamao tingali ato tong adto na. Murag makamao si siya ba? Ah, garay. Murag dang lampas lampas dai nang sundanga. Asarol. Ah. Hait ba, Bert? Bert.
Hait di ay. Upang magyud ni mo baira. <laughs> Biti-biti ag bato bay. Dagko na akong kapay sa to, guys, oh. Kanila man pong limonsito, basig mo bunga ni, guys, ako nang gipuungan. Dako pa gud kuwang oh. Kita na pud kawayan ani, guys, ato na pud ni si Jang sapawan. Kita na pud tag kaang ani unsa mga kaanga atong ibutang ani. Asa naman ka?
Mubalhin ako ari pikas kay humana.
Agay! Bitaw guys, amo ran tong siyang gitistingan. Ato ra ang ning balikon puhon og mawawa na ning sakit sa kong ngipon, guys. Ako lang magipatestingan ang among order. So, ning time guys, akong tapuson kining mga akong video. O, nagpasalamat ako, guys. Bye-bye!